Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Kuya Awie Bicolano Ako. Kumusta na po kayo? I hope na nag-enjoy kayo kung saan man kayo naroon ngayon. Okay, nandito po tayo ngayon sa aking munting urban farming. Okay, mayroon po akong maliit na taniman ng kagulayan. Okay, samutsari kagulayan. Mas maganda pag mayroon tayong tinatanim at mayroon tayong aanihin. Okay, sa panahon kasi natin ngayon, medyo struggle tayo ngayon sa ating pangkabuhayan dahil alam mo na, sa kasalukuyan na magulo ang kalakalan sa pandaigdigan, lalo na kasalukuyang naglaban-laban ang mga ibang bansa, di ba? Ukraine and Russia, doon pa sa bandang Iraq, sa kasalukuyan naiipit tayo sa ating hanap buhay dahil kapag ang gasolina ay naantala sa kanila papunta sa iba-ibang location sa iba-ibang bansa, so nagkakaroon talaga ng pagtaas at struggle sa kalakalan ng negosyo. So kaya ngayon tayo na ang gagawa sa ating sarili upang sa ganun ay tayo ay maibisa natin ang pangangailangan ng ating pamilya. So nandito tayo ngayon sa ating munting halamanan, munting farming. Maliit man pero nakaka-produce, di ba? Right? Mas maganda mayroon kang itinanim at mayroon kang anihin. So i-share ko lang ang aking mga ginagawa sa aking farming. So ngayon, mayroon po tayong tig-transfer ng mga gulay sa ating mga paso dahil kumbaga masikip na, kailangan talagang kung sa tao nga kailangan malawak na yung galawan kung sa ganun makapag-produce ka ng maraming ginagawa, okay? Ganon din sa halaman, kailangan mabigyan mo siya ng tamang location o tamang <clears throat> yung tinataniman upang sa ganun lumago siya ng maraming bunga or maraming tagsimol ng mga dahon. So kaya ngayon ang gawin natin, is separate natin sila sa iba-ibang paso upang sa ganun masagana ang kanyang pagbunga o paglaki. Kaya para mapakinabangan natin ang tamang sustansya ng ating pagkain. So ngayon, nandito tayo ngayon sa, okay, mayroon na tayong mga ginawa. <clears throat> Okay? Ayan. Ayan guys, ayan.
Ayan. I-transfer natin siya sa paso dahil marami siyang magkadikit-dikit kasi sila. Kaya ang ginawa ko, tig-separate ko sila. Huh? Ayan guys. Ang ginawa ko, sineparate ko sila. Hiniwalay-hiwalay ko ang kanilang ang ibang tangkay para mas malago ang kanilang pagkakalakihan. Ayan. Ayan. Dahil bagong transfer, kailangan bigyan natin siya ng tamang water. Spray natin siya para hindi siya makulangan ng pag-absorb ng kung sa tao, di ba? <laughs> Kailangan hindi siya mauwaw para hindi malangta, para hindi ayan. Ayan. Kaya ang laking bagay nito guys, pag ginawa nyo to, kailangan maging practical lang tayo sa ating buhay. Kailangan multitask tayo. Hindi lang tayo pupokus sa isang bagay lang, no? Para magawa natin alternative ng source ng ating mga pinagkukunan ng pagkain. Napakahalaga ito sa ating pamumuhay sa pang-araw-araw. Ito, kamote. Ito talaga, ang sarap ito eh. Hinahalo sa bangus, no? Sa bangus, yung sa miso, ang sarap niyan. Piprituhin mo na yung bangus, tapos lagyan ng miso, ang sarap niyan. Tapos ihalo mo to. Napakasarap yan. Wow! Yan guys. Kaya ito, kamote, ito, talagang ako, malaking bagay ito sa akin, ito. Pulang talbos na yan. Dahil minsan na puyat tayo, para hindi tayo mabawasan ng dugo. So, kailangan mayroon tayong alternative na fresh na gulay na para natin makain, para hindi tayo magkaroon ng sakit, no? Malaking bagay din to, no? Yung kamote, pulang kamote. Talagang lahat ng gulay ay mahalaga. Napakahalaga sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, especially sa ating pamilya. Napakalaking bagay na mayroon kang kahit wala kang lupa na sukat na malawak, kahit maliit lang. Ito nga sa amin, 28 square meter ang ginawa namin, hinatian ko yung aking kapatid. Siyempre, kailangan kung sino yung walang wala talaga, kailangan tulungan natin. Ganun ang talaga sa magkapatid, no? Share, share lang. So, yan. Tigatian, naghati kami dalawa, tiga 14. So, ang ginawa namin, pinataasan namin. Itong urban farming ko dito sa munting halamanan ko is 14 square meter lang to. Maliit lang, pero ang ginawa ko sa fourth floor, sa rooftop ito. Buong rooftop, ginawa kong gulayan. Kaya hindi na ako kinakapos sa aking mga sahog sa pang-ulam-ulam namin, pang araw-araw namin. Kaya napakalaking bagay ito sa ating buhay. Kailangan pag mayroon kayong mga espasyo o ano, lagyan nyo ng ano, bili kayo ng lupa. Actually, bumili nga ako ng lupa eh. Dahil, ayan, ito, tatlo 100 to. Bumili ako ng siyam na bag, 300. So, kaya malaking bagay yan. Mayroong pataba, no? Hindi pure nang na soil na ano, regular na lupa. Kailangan mayroon talagang extra at hinahalo natin yung mga pangpataba sa lupa para lumago at masagana at masustansya yung kakainin natin na gulay. Ayan. Ito, ayan, kumpleto, kalamansi, oh. Yung iba, oh, malaki yung iba namin. Ayan, sitaw, malunggay, yan. Ayan, tanglad, ang sarap yan. Masarap yan pag ginawang lemon. Pag ginawa mong juice, iinumin mo, ito, napakasarap inumin. Nawala lahat ng mga sakit-sakit natin sa katawan. Kaya kung ako sa inyo guys, pag mayroon kayong espasyong maliit na lupa sa inyong sarili, o gawin sa rooftop o kaya sa mga dingding. Napakalaking bagay yun. Napakalaking bagay. Kaya ang ginagawa ko pag katulad ngayon, medyo <laughs> hindi tayo pinalad sa ating hanap buhay. 3 days na akong nilagnat. So ito yung Pinagkakaabalahan ko ngayon, parang nagpapaka-recover ako. So ito na yung opportunity ko para siyempre <laughs> mai-release ko yung stress at mga sakit-sakit sa akin. Minsan kasi may <laughs> mga passenger tayo na hindi, no, walang concern sa kapwa, no. Pag mag <laughs> hatching, akala mo nasa bahay, no. <clears throat> Parang hagala pag galing sa ospital, no. Pag galing sa ospital, ang ating passenger na pick up na pasahero, talagang di maiwasan mahawaan ka. So ayan, medyo hindi tayo <laughs> pinalad, medyo nahawaan tayo. 3 days na tayo nasa bahay. So ito, para maging multiple tayo sa ating ginagawa, kailangan para hindi tayo maaksaya sa ating oras. Ayan, medyo ginawa ko naman paraan na malagaan muna to ating pinagkukuhanan ng alternative source ng aking pagkain sa pang araw-araw natin, aking bagay. Kaya ayan, ngayon full recovery na ako. So Monday pwede na ako magtrabaho uli. At the same time, makakain ulit ako ng mga fresh na mga gulay. Ayan. Ay, sarap kain ito. Ayan. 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 Kailangan talagang sprayan din to eh. Oh, parang tao din yan. Para fresh sila. Oh. Ayan. Ayan. Ayan na. Ayan guys. Ay. Ay, salamat. Ayan guys. Medyo maganda na yung texture ng dahon, no. Medyo mga after 1 week ito talagang tataba na to. Mabibigyan na ng maginhawang buhay. Mag-produce na ng masustansya. Ayan guys. Kaya remind ko lang sa inyo, pangalagaan natin ang ating mga kapaligiran, especially ang ating kagulayan, alternative source ng ating income. Kaya maganda pag mayroon ka talagang tinatanim sa ating bakuran o sa ating bahay para mayroon tayong pagkukunan ng alternative na source ng ating pang araw-araw na pangailangan ng ating pamilya.
Okay guys, tapos na tayo. Kaya thank you very much guys sa inyong panonood sa ating binahaging kaalaman sa ating pang-araw-araw nating ginagawa sa ating buhay. Kaya thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong panonood. I hope na mayroon kayong natutunan sa ating ibinahaging alternative source ng ating pagkain sa ating pang-araw-araw na pangailangan sa ating pamilya. Kaya thank you very much guys sa inyong panood. Comments and share and subscribe sa ating mga bagong nanonood sa ating YouTube channel. Thank you very much. Enjoy. Happy day everyone.